Magandang umaga mga kagulay. Uh, welcome po sa ating uh, munting uh, gulayan. Ang dami niya naman pong uh, bunga noong ano, nung uh, upo. So bago po ako mag uh, ikot ngayon sa ating uh, garden ngayong umaga po, tatakbo muna ako. Ayun, yung uh, squirrel kumakain ng ano, nag-breakfast din siya ng uh, ground cherry. Yun po. Ayun oh. Para kasing may umaano eh, may tumutunog eh. Hindi ba makita? Ayan oh. Hindi siya kumakain ng ground cherry. Ayan. Anong kinakain mo? Ayun oh, ground cherry ang kinakain oh. Nag-breakfast din siya. Ayan. So, pagkatapos pa mag-breakfast mamaya ako naman. Ano, tuwan-tuwa siya oh. Ala, bilis. Ayun, so tapos na pong mag-breakfast uh, yung uh, squirrel. Garden po natin. So, takbo po muna ako saglit kasi kahapon hindi po ako nakatakbo. Ayan. Ang lalaki ng ano, ang lalaki ng uh, talbos. Tayo pang gulay. Saglit lang po mga kagulay. Gandang ano dun, no? May magandang uh, ibon, oh. Ano kaya yun? Hindi kita. Magkakulay kasi ng sunflower eh. Lapitan ko lang saglit. Ayun, no? Kumakain ng ano, kumakain ng bulaklak ay buto nung sunflower. Yan, so kakabalik ko lamang po mga kagulay ngayon. Tapos may ah, bigla po akong nakitang ah, kakaibang ibon, kulay dilaw. Yun oh. Ewan ko ng tawag dyan.
Di pa rin kita. Ayun, lumipad na. Ano kaya yun? Ang ganda niya. Ay, nawala na. Ang ganda. Mga bu- ayun, may ibon pa pero hindi yan siya. Ayun na nakatayo dyan, oh. Ayun, oh. Ayan, gumagalaw. Yan. Ano ba? Ayun, ayun, gumagalaw dyan. Ayan. Baby pa ata. Ayun, lumipad na. Ayun. Yan, so balik po ulit tayo sa ating uh, garden. Tapos mamaya mag uh, didilig po ako kasi hindi ako nakapagdilig kahapon. Mga bagong bunga, oh, nasa daanan niya. Kaya pag dadaan ka dito, baka maumpog ka. Hindi ko na ikakabit sa taas yan. Habayaan ko na lang po siya dyan. Yan na, malaki na yung mga bagong bunga niya. Oo. Yan. Oh. So, nakatakbo na tayo. Hindi nga lang ganun ka tagal kasi panay ang ubo ko. Baka lumala. Kaya, sumaglit lamang po ako. Mahigit kalahating oras lang yung aking uh, tinakbo ngayon. Tapos hinto kasi video ba. <laughs> Tapos ngayon, punta po tayo sa harap muna. Yan. So karamihan sa mga napunta dito, ang akala dito ay plastic. Hindi po to <laughs> plastic, tunay po yan. Bulaklak po talaga yan. Yan, may namatay na na isa. So akala nila plastic. Kaya pagka nalaman nilang totoo, yun, kumukuha ng camera, pinipicturean po kasi yeah, mukha naman talaga siyang plastic, no? Pag sa malayo mo tiningnan, para siyang ah, plastic. Pero maraming bubuyog kaya tunay. <laughs> Okay, maganda pa rin siya, hindi pa rin, ah, medyo kumupas ng konti yung dahon, I mean yung bulaklak, medyo lumiit. Pero matingkad pa rin po yung ah, kulay. Tsaka may mga bubuyog pa. Yan. Matingkad pa rin, maganda pa rin. Ayun, oh. May bubuyog na malaki, oh. Tulog. Ay, buhay pa. Istorbo ka, habi, istorbo ka. Yan, maganda pa rin po yung ating uh, Zinnias dito sa labas. Umapaw na po ng kaunti yung ating ano, yung ating uh, talong po dyan, oh, sa taas ng bakod. Pero grabe, ang daming bulaklak. Nung nakaraan po, di ba nakita nyo na prone po natin yan. Ngayon, marami na naman po silang uh, sanga. Yan. Dito, hindi ko na masyadong nadadamuhan kasi malamig yung panahon. Patapos naman na yung ano, Yung uh, season ngayon, baka daanan ko na yan ng, ano, ng mower dyan. Kasi naman siguro yan dyan eh. Kasi ang mower po dyan, dadaanan ko na yan mamaya. Ito yung ating kangkungan. Mamaya po ay uh, mag uh, didilig po ako. Yan. Humihinto yung kanilang paglaki na. Hindi na kagaya ng dati na matataas sila. Ngayon medyo uh, bumagal na po kasi malamig na. Pero continue pa naman. Continuous pa rin yung kanilang pag, ano, pag uh, bunga. I mean pagdahon. Yan. Ang malunggay natin medyo humina rin. Tapos ito, malapit ko nang ipasok sa loob po ito. Ito mga nasa pot na to. Malapit ko nang maipasok sa loob ng bahay. Yan. Tapos dito, yan yung aking sinasabing isang puno, isang bush na ating tinanim po dito. So balang araw, pag malaki na to, mangkad na kasi bush lang naman yan, ah, magkakaroon po tayo ng ah, mesa, tambayan po dito sa garden sa harap. Para makita natin yung front ng ating ah, garden. Ang ganda pa ng dahon ng ibang ano. Hindi pa kasi na-harvestan to eh. Ayun, naka-harvest lang. Ito, hindi pa masyado. Ito, kahapon, nabawasan din to. Ito, pipilian mo na lang kasi marami ng insekto eh. Marami nang kumakain. Kaya yung mga dahon niya medyo may, ah, may kagat ng insekto. Hindi po kasi tayo gumagamit ng mga pesticides po dito eh. Kaya wala po siyang ano. Hindi po natin na control yung mga insects. Yan. Pinapabayaan lamang po natin. Organic naman po. So neem oil ang ginagamit. Neem oil tapos ah, sabon. Adji Charapita, kamusta ka na? May apat na hinog ka na. Maganda pag maraming hinog. Ilalagay ko po yan sa suka. Sa suka na pangpaanghang po natin. No. Daming bagong bulaklak na bunga talaga. One, two, three. Kuha tayo ng pang breakfast mamaya. Ito. Talbos niya. <laughs> Grabe. Tsaka malalaki yung talbos niya ngayon, oh. Kumpara nung una. Ang lalaki. Tataba. <laughs> Oh, tataba. Late na pero mataba pa rin. Sana yung kukunin kong pang breakfast mamaya? Ito. Ay, ito. Ah, hindi pa. Maliit pa to. Mayroon akong nakita dito eh. Nung nakaraan. Malaki ay ito.
Ay, hindi, maliit pa rin. Ay, ito. Ito pala. Yan, medyo magulang na ito siya, oh. Ang ganda ng hugis, oh. Mamaya kunin ko yan. Luto tayo ng ano. Ah, tawag dito. Ampalaya na may ah, talong. Yan, ah, nine na ngayon, pero hindi naman na ganun kataas yung araw. Late na siya. Kasi yung alas sais nga, ano na eh. Madilim na. Past uh, six na kung sumikat po yung uh, araw dito. Kaya hindi na ganun kainit. Kamusta na to? Ah, yellow yellow na. Ano naman to? Ah, nasira. Light green. Anong nangyari sa inyo? Ay, may malaki pala dito, ha? <laughs> Hindi ko nakita kahapon. Ay, ay ka. Kahugis lang po kasi ng dahon eh. Ganyan naman yan sila eh. Ayaw magpakita minsan patas pag hindi mo na hinahanap. Ayun. Nagsisilabasan na. Nako, kailangan ko nang bunutin tong mga to. Slug, oh, laki oh. Lagi na lang. Ang dami ng slug. Ganyan na po kalaki yung slug sa garden oh. Pagka napabayaan po natin. Pagka hindi natin nakuha kaagad. Ay nako, pag kumain niya ng dahon, isang gabi lang, baka ubusin yan. <laughs> Pag marami sila. Nako. Kaya pag ba nakita tayong slug, talagang tinatanggal po natin. Sanga lang to. Ay hindi, bunga, laman. Ang kala ko sanga lang kasi ito oh. Sinubukan natin magpasanga. Wala pa man laman. <laughs> Wala pa laman. Yung ilalim yan, ay ito mama. Yung ilalim, may mga sibuyas po yan eh. Ayan oh. Pero matigas pa naman, buhay pa. Pwede pang harvest po yan. Kailangan, kailangan akong tanggalin to. Tapos yung mga flea beetles, bumabalik na rin eh. Kailangan akong tanggalin yan para maka, <laughs> ano pa, madry pa yung ano, yung sibuyas sa ilalim. Sayang naman. Ito, malalaki pa yung cabbage natin dito. Maganda pa sana. Ito, malaki na yung bunga oh. Malapad. Yan, masubukan nga yan mamaya. Marami na sila oh. Kahapon di ko na-harvest to dito eh. Nagmadali kasi ako. Alam mo naman po dito mga kagulay, mabilisan lagi. Pagka maraming tao. Ayan oh, ito nabuhay pa oh.
May laman pa siyang maliit. <laughs> Ang ganda. Ang galing. Ito na-harvest na to eh. Pinapabayaan lang namin para magsanga. Ayun, baka may mabuo pang maliit pero ngayong late na siguro. Kailangan ko na tanggalin yan. Pero oh, green na green pa rin siya mga kagulay. Ito naman oh, papakitang gilas din siya. Kahit late na, ayaw pa rin tumigil sa pagtalbos. Pero nung nakaraan, sinubukan namin talbos nito eh. Okay naman siya, sinahog namin sa kung ano-anong talbos. Talbos ng sayote. Halo-halo yun eh. Okay naman. First time ko nakakain. Tapos nagtanong ako, hindi naman pala kinakain yan. <laughs> Sinubukan lang namin. So okay naman yung lasa niya. Saan tayo punta, kagulay? Ah, dito tayo punta sa kabila. Daan ba tayo dyan? Dito na sa kabila na lang, sa may kangkungan. Kangkong. Ayan. Ba, lumalaban pa yung kangkong ah. Taas na oh. Tumataas na po sila. Kaya lang, parang may kumakain insekto ah. Ibang variety po ito eh. Ito yung kangkong sa atin siguro na matutulis. Patulis po yung dahon. Ayan oh. Pero maganda siya ah. Oo, maganda. Maliit lang oh. Yan talaga yung pang ano lang, stir fry ba yan? Diba? Kasi oh, patulis siya. Hindi mo na kailangan himayin yung dahon niya. Tapos ayun oh, patulis yung dahon na kangkong. Abay, ito pa lang maganda. No, hindi siya palapad. Iba siya. Ibang variety. So next year, ito kasi mga kagulay, ah, trial lamang po ito. Kung maganda. Tapos yan, maganda man tubo niya. Siksik naman siya oh. Ganda. May mga sanga rin siya. Mabilis siyang magsanga rin oh. Ayan oh. Maliit lang siya pero may sanga na. So pwede na ito. Eh hindi ko lang alam kung three twenty-one days na ito. Baka. Mm-mm. Hindi pa mga nineteen or eighteen. So ayan oh, nakahabol pa siya. Pwede na siya actually kunin. Hindi naman ito ganun kalaki. Hindi naman ito lumalapad. Nakagaya ng ating kangkong po sa labas. Ibang variety po ito eh. So ayan. Maliit lang siya. Baby lang. Nako. Bunot yan tapos sabay. Yan ang masarap dyan no. With kamatis. Ayan. Ako'y nagugutom na. Dahil ako'y tumakbo. Ako'y kukuha muna ng kamatis. Yan. Pero kailangan, pag kumain naman ako ng kamatis, hindi pa tayo makapag-vlog na. Kasi puno naman yung bibig natin. <laughs> So mamaya na lang. <laughs> Hindi ko naman makita yung ating garden. Ayan no. Ah, grabe naman to. Dalawa. <laughs> Kaya mo ba? Dalawa po siya oh. Isa, dalawa. Isang ano lang yan. Isang sanga lang yan. Dalawa ang bunga. <laughs> Siga.
Siga siya. Saan tayo punta? Dito. Daan po tayo dito sa loob ng ampalaya. Pwede na ito. Pagpasok mo dito, dahan-dahan ka lang kasi ang taas niyan. Ayan o, tatamaan mo yan. Lumalambitin na yan dyan. Ha. Tatamaan mo yan sila. May mga bunga dyan eh. Patibong yan eh, patibong. <laughs> Pwede rin tayo, mga patibong siya dito eh. Ayan. Dilim no. Sa labas, maliwanag dito, madilim. Tayo pang bunga oh. Yan kahapon yung mga iniwan ko mga kagulay. Sasabi kong, yan mga yung iba dyan, mga bago lang din eh. Yan. Ano kaya kung puro sitaw yan no? Next year siguro sitaw natin to. Tingnan natin. Ewan ko lang, hindi pa sure. Sitaw, nakalambiting sitaw. Ang dami niyang kabila sitaw. Tapos paglabas naman natin dito, mga sili. Ang dami pang bunga ng sili. So baka ngayong Sabado mag ano tayo, ah, harvest ng sili ulit. Ang daming bunga oh. Hindi lang siya ganoon karaming tingnan kasi kulay green naman siya. Nagmi-mix dun sa kulay ng ano niya. Pero marami talaga. Aba, may naiwan din ako dito ah. Okay. Ayun yung ating ano sa gilid oh, green pa. Yung ating ano, um, alugbati, saka yung dulo po nandun, yung ating kamote. Ikot na naman tayo sa garden. Wala tayong harvest ngayon mga kagulay no. Yan. Ba? Tinalbusan na ng insekto. <laughs> Ano yung kamote? Kamote. Dito tayo daan. Ang daming ano dito. Ang dami pong bunga. Ito actually pwede nang i-harvest to eh. Itong patatas. Ayan oh. Down na yung dahon niya. Natabunan na nga nung ano oh. Nung dahon nung ano. Nung sanga. Nung ito. Kalabasa. Ito may mga bagong. Ito na yung bagong bunga niya. Oh, malaki na. Ah, di ba? Malaki na siya. Nabuo ba yung sa taas? Ah, may mga bunga rin ito. Ewan ko lang kung mabuo yan. Mabuo, okay lang. Kung hindi, okay lang din. Ito yung ridge dito. Ang pangit ng itsura. Hmm. Pero malambot siya. Pero okay pa yan siguro. Yung dulo lang. <laughs> Hmm.
Di ba, ang dami pa rin bunga ng ano natin, ng upo. Parang doon sa harap, oh. Wala. Grabe, di kaya. Di kaya ubusin yung bunga ng upo. <laughs> Napakarami pa rin bunga. So yun mga kagulay, yung ating uh, ikot ngayong umaga sa ating uh, garden. Pagkatapos ko pong uh, tumakbo. So natuyo na ata yung pawis ko sa damit ko. Hindi muna ako nag-bihis uh, kasi nakita ko yung ano dun eh. Nakita ko po yung uh, ibon. Ang ganda eh. Kaya lang hindi ko masyadong nalapitan. Lumipad po kasi. So ayan mga kagulay, ito muna yung ating update sa ating uh, garden ngayong uh, umaga. Ang mga kulay green na talong, ang dami na rin po. So yeah, magbibihis po muna ako ng ano, natuyuan na akong pawis. So ayan, mamaya siguro or bukas mag-harvest ako ng kung ano-ano. Ah, pang pinakbit siguro, magpakbit tayo kasi kompleto na eh. Meron tayong kalabasa, may bunga na, may sitaw, talong, tok, okra. Yan, kompleto na. May sibuyas, may kamay, may sibuyas, may bawang. So kompleto yung ating rekado sa pinakbit, no. Ang ganda. So ito mga kagulay yung ating garden. Thank you for uh, watching. See you po my next vlog para po sa update ng ating uh, garden. So ayaw pang patigil sa pagbibigay ng bunga at mamumulaklak yung ating uh, munting gulayan po. Sa mga bago po ng subscribers, sa mga nag-share po, nag-like, at uh, nag-comment, at pang nag, uh, nanonood ng aming vlog. Maraming maraming salamat po sa inyo. God bless po, mabuhay po kayo. Uh, welcome po sa ating uh, munting uh, gulayan.